Yan, magandang umaga po sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, isang mapagpalang araw na muli sa atin ngayon. Lahat. Yan. At salamat sa Panginoon at binigyan ng pagkakataon para makapag-hanap buhay dito sa karagatan. At kumalma tayo ngayon, mga bro. Kumalma ang karagatan nga pala. <laughs> Yan. Shout out nga pala sa mga tao sa mundo. Yan. Okay, so alright. At ito na naman tayo. Samahan na muli ako ninyo sa aking pagbablog. At ilang araw na hindi nakakapag laot at laging may lockdown, mga bro, ang aking paglaot ngayon at kakalma ngayon, bukas o mamaya lakas na uli ang dagat. Yan, at magpapalabas lang tayo ng aring araw. Yan, palabas na ang ating aring araw at makakapaghila na ng lambat na aking inariya. Yan. At aking pupuntahan na at palabas na rin na araw, mga bro. Yan. Abang-abang na lang sa aking paghihila, mga bro. Yan, mga bro, at maghihila na tayo ng hila na ako ng lambat. <coughs> Sana may grasya. Din sa kabila muna. Ayo. Yeah. Ano paklala, mga bro? Ano madagdagan? Ayo. Dagdag. Ayo. Ba. Ba. Bumaliktad pa ang agos. Galing laot. Piti pa. Huli pa. Kita ko na pa.
Yan. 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 Oh. Matapas. Oh. Uy. <laughs> Plastic dala. Oh. Dagdag. Wala pa ang matambaka. Pati lumahan nangawala na. At ano naman kaya? Oh, musi-musi.
Oh, talakitok.
Oo. Oh, may talakitok mga bro. <laughs> Dagdag.
Ano dito sa tabi?
Wala na. Oh. Sabi ko na.
Wala na.
Wala. Wala. Wala.
Mga tapas diyan sa Perlin, nawala na.
Oh, tingnan na.
Yun. Yun. Yun, mga American.
Oh. Oh. <laughs> Terus ini kabila. <coughs> Ayan. Up. Terus, terus. Ya.
Yan mga bro. Tapos na maghila. Abang na lang sa aming pagdaong. Yan mga bro, at nakapagtaas na ng bangka at magdidiskarga na ng lambat. Yan. May huli din naman kahit pa isa-isa. Yung malakitok. Kakaulam naman.
Mahirap yan, marudi yan eh.
Sabi,
Yan.
Yan ang pagbibili.
hindi man makarami, importante meron.
Yan ang tagutungan.
Oh, wasak-wasak na ang lambat ko. Wasila na. Ito mo na nga, maitali ko rin. Minsan kasi mga bro, nadadaanan ng malaking isda. Hindi man kayang pigilin yung malalaking isda. Wasak talaga ang lambat. Tulad nito nasa buya. Hindi naman masabing sasabit ito sa bato. At nasa pataw. <laughs> Basta mga pangitaas, yon, malalaking isda ang nabangga. <coughs> Pero pag yung mga nasa tinggaan, nasa malali, yung ano, isa't dalawa na yun, pwedeng isda, pwedeng sabit sa mga sabitan sa ilalim. Yeah. Sari-sari na naman mga bro ang huli. Ay, salamat sa Diyos. Kahit pa paano, mayroon. Yan mga bro. Oh. Meron din. Oh. Makakaulam. Di man makabinta eh, makaulam. Pero mas maganda sana makabinta. Para may pambigas-bigas. <laughs> Kailangan ano na.
Yan.
Walang huli.
Yung nabili ni Luwing 300,000, 360.
Ano?
Na malaki yung biyaheng masasa. Ala, nung bagyong sinundan nito ay wasak.
<laughs>
Noon, makina na lang naroon.
Wala man sa kanya
Nako, balo wala. Ilang pambangkang naroon eh.
Basta mayayaman, ganyan talaga yan.
Kaya na
Pag
Sinuntok pa niya yung may dala.
yung aba,
Pinabayaan doon sa
sala yun. Sala yung manununtok.
sulok.
Kung may problema at kayo, edi i-ano niya sa barangay kung may
Ay hari yun doon sa nila.
ay, kapitano yung isa na.
problema. Pero yung manununtok at maninipa ay ibang usapan na yun.
Pati yung anak noon eh, hari din.
Yan. Tanggal pa sila mga bro. Yan. Yan. Ay, wala pa mga bro ang lagidlid dito sa aming area. Pati alumahan, wala pa rin. Nasa lalim pa. Hindi pa natakbo patabi. Yan mga bro, at pauwi na kami. Yun, dala na ang huli. Yeah. Pauwi na. At mamaya natin titingnan pagdating sa bahay. Yan mga bro, at nandito na nga sa bahay. Yan.
Oh, kabkab na kabkab.
Yan mga bro, ang naging huli. Yan. May pang-ulam naman mga bro yung darating. <laughs> Okay, alright. Yan. Oh, huh. Sari-sari na naman mga bro ang biyaya.
Yan ang maganda.
Hindi man makarami, importante meron. Yan mga bro, kape muna tayo. At maaga pang lumaot, ay malamig, eh ngayon lang makapagkape. Ay, salamat. Yan, sige po, at shout out po sa inyong lahat. Yan, sa lahat po ng aking mga suportadores. Yan, shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan at sa inyong pag-aanap buhay. Yan, saan man kayo naroroon, ingat tayo palagi. Yan. Sige mga bro, at shout out din nga pala sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa na nag-aanap buhay at nagtatrabaho dyan. Mga kababayan ko, ingat kayo palagi dyan. Yan. At sa mga tumatapos po ng aking ads, maraming salamat po sa inyo. Yan. At sa mga nakapag-subscribe po, maraming salamat po sa inyong suporta sa aking munting YouTube channel. Yan. Yan. Sige po, at hanggang dito na lang po. At maraming salamat muli sa panonood. Yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay? Alright.